Hello guys, magandang araw po ulit sa ating lahat. Nagbabalik po ulit ang Jojit video. For today's video is kung paano po magpalusot ng forward position and reverse position. Nakaharap sa akin ang camera at nakaharap sa kabila yung camera. <clears throat> Umpisahan na po natin. Bale, ang unahin po natin is reverse orientation. Balik po natin ulit. Reverse po tayo ngayon. Nakaharap ang camera. Testing po ulit natin. Babalik po ulit natin ang camera. Nakaharap po ulit sa akin. Dapat po is familiar po kayo sa galaw niya. Nakaharap man o nakatalikod sa inyo yung camera. Presence of mind lang po lagi. Atras po ulit tayo. Abante. Huwag lang po tayong kakabahan. Iharap po ulit natin yung camera. Patalikod sa akin. Po-forward po ulit tayo.
Kinakailangan po nating mag-ensayo lagi para mapamilyar natin ang galaw ng ating drone at maiwasan po natin ang mabangga. Yun lang po, maraming salamat.